Hanggang kailan ba yung preliminary investigation na yan? Nakalibing na si Phillip, bakit hindi umuusad yung kaso?
Ginagawa na ng mga pulis ang trabaho nila, baby. May forensic evidences na under process bukod dun sa autopsy ni Phillip. At kailangan din ng statement ni Janice.
Don't look at me. Hindi ko alam kung anong balak ni Mommy dun sa statement na yan.
Ako na magsasabi sa'yo, Cindy. Huwag ka magugulat kung mag-iimbento yung kwento yung mami mo at pagmumukhang masama yung daddy mo. Kunyari pa siya na paiyak-iyak at nagluluksa eh. Sigurado akong gagawin niya lahat para mapalaya niya yung boy toy niya.
Oo nga ano. Kaya niya minadali yung burol at libing ng daddy mo.
Tatawagin ko na lang kayo kapag may update. Cindy, sasabay na kita. You wanna go home or kung saan mo balak umuwi?
Hindi ko alam, Tito. I didn't realize na kailangan ko palang isipin yun.
Kung ayaw mo umuwi, you can go in a hotel.
Bakit pa? Gastos lang yun. Cindy, pwede ka magstay dito. Welcome ka naman dito, eh, di ba la?
Oo, all the time.
I shouldn't.
Cindy, huwag ka na mahiya. Isipin mo na lang, binilin ka sa akin ng daddy mo. Dito maalagaan ka namin ng husto.